John Riel Casimero In-offeran ng one million para labanan muli sa isang rematch si Jonas Sultan.
We'll make sure na hindi bababa sa milyon yung premyo ni Casimero.
Aba, teka. Walang pira yan. Content na naman to.
Trending nga po ngayon ang posibilidad na magtuos sa isang bigating rematch. Ang dalawang bigating boksingero ng Pilipinas na sina former three Division World Champion John Riel Casimero at former two-time World Title Challenger Jonas Sultan. Nagbigay po ng proposal ang mismo promoter ng Zamboanga Valientes na gawin ang bakbakan na ito. Ayon sa kanila ay kung wala umanong laban si Casimero, ay gusto niya itong gawin sa buwan ng October. Ayon dito ay maganda umano itong gawin na laban para sa mga Pinoy boxing fans. Lalo pat madami daw ang nagsasabi na kontrobersyal ang naging panalo ni Sultan kontra kay Casimero nang magtuos ang dalawa mahigit six taon na ang nakakalipas. Bukod dito, sinigurado din nito na hindi bababa sa isang milyon ang offer na ibibigay nila kay Casimero.
Mag, anong offer? Maganda naman yung offer natin kaya. Yeah. Hindi naman dada, hindi bababa sa hindi tayo oh, hindi tayo bababa sa milyon ang bayad natin sa kanya.
At least million pa rin.
So if we're going to fight again, if there will be Sultan Casimero two, we'll make sure na hindi bababa sa milyon yung premyo ni Casimero para at least tulong din sa sa boxers.
Habang si Sultan naman ay pumalag na sa offer na mag-rematch sila ni Casimero. Samantala ay sumagot na nga si Casimero sa kanyang Facebook Live. Subalit sa kasamaang palad ay mukhang hindi interesado ang angas ng Pinas sa laban na ito.
Sabi kanina sa live, Sultan versus Quadro Alas. Aba, teka. Walang pira yan. Content na naman to.
Walang kwentang lamay si Dansoy.
<clears throat> Ay, mga bata sabi, walang kwenta laban daw.
Si, si Dansoy malamay.
Kinsa kinsa si
Lamay man, di man laban.
Sultan. <laughs>
Ito'y kontra sa ano.
Hmm.
Mm.
Luang ka na busog kay ko. Goris na yung ngipin.
Si Quadro Alas guys, walang kinatakutan. Tandaan niyo yan ha.